Kalakwachero, kalakwachera, look! Ito yung IND here in Nijmegen. Grabe, super ganda. Tingnan nyo. Look, nakakagulat sa ganda talaga yung loob ng Nijmegen IND. Ano siya? I think it's like a castle na ginawa nilang office. Ang ganda-ganda niya, sobra. Look, ang kanilang kapihan. Ito yung dati. Sa mga castle ko to nakikita eh. This is the dining area actually from the castle. Ayan, ang ganda. Sobra. Ayan, palabas siya. Ano, ang ganda-ganda niya. Look, ang chandelier nila. Chandelier. Ay, ang gaganda. At yan ang entrance. Reception. Ayan ang reception. Ayan, nakita nyo, bonggang-bongga sa ganda. Oh, ayan. Pupunta si Banchoten sa kubeta. Look, ang ganda niya, no? Ang ganda-ganda nito to. Sobra. Wow, grabe. Ayan. Ito yung reception din na isa sa kabila. Tapos, ayan yung pupuntang kubeta. Bababa ka pala. Ay, hindi na ako pupunta dyan. Look, meron akong mga ganito sa amin, ah. Ayan, oh. Ang ganda. At eto yung labas niya, actually. Kaya naman kami naligaw at tatagal namin hinanap ng hinanap. Kasi pala, eto pala siya. Para kasi siyang castle. So, hindi namin alam na ayun na pala ang IND office here in Nijmegen. Look yung front side niya. Ang ganda. So, eto yung office sa Nijmegen. IND office. Baka maligaw kayo. So, eto siya. Papasok ka sa loob nitong building na to. Sa likod ng daan at kusa siyang bumubukas. High-tech. O, diba? So, grabe sa ganda. Thank you so much, guys, for watching. Thank you, thank you. Don't forget to like, share, and subscribe.